Daldalita, matulog ka na. Nagkukwentuhan pa kayo ng mga kaibigan mo? Maaga yung flight natin para sa Palawan bukas.
Sige po. Good night po, Mami Kat.
Good night, Daldalita. Kiss nga ako. Hmm? Oy, taka, taka. Malapit na maglanding, ha? O, pagbaba natin doon, kakain muna tayo sa hotel.
Ay, tayo pa. <laughs> Excited ka ba? Ako excited. Magpapakasal na tayo. Maglalabing-labing honeymoon.
Sam, naririnig ng mga bata.
<laughs>
Ano ba yun?
Wala yun. Hangin lang yun. Hangin lang yun, baby. Sure ka ba? Oh, Chichi, wala yun. <laughs> Okay. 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 <laughs>
Ay, Chichi! Bata! Mga bata, tulungan niyo! Tulungan niyo!
Lang kayo, ha? Seatbelt lang. Seatbelt! Calm down. Okay. Okay. Okay, um, kumalma lang po tayo. Wala, wala. Minor threat lang po yun, okay? Kalma lang. Kalma lang. Seatbelt niyo, ha? <laughs> Ah! Umapo yung pakpak ng eroplano!
Kirat?
Ay, manika ay rin ni Daldalita ah. Eh, saan galing ang dugo na ito? Oh, wala na? Bakit may nakita akong dugo? Ako ay namalikmata. Anong ibig sabihin noon? Si Daldalita. Ano kaya nangyari sa kanya?
Papa Jesus! Tulungan niyo po kami! Huwag niyo po kami pabayaan!